Halimbawa, yung laman ng wallet nyo ngayon, eh, one thousand na lang. So, mabilis na yan maubos. Hindi na yan tatagal sa wallet nyo kapag dinala nyo yan ng palengke. Ako, pagka po ganun na lang yung laman ng wallet ko, ang ginagawa ko, naghahanap ako ng pwede kong ibenta. So, umiikot ako dito sa barangay namin, may nakikita akong mga avocado, niyog, mga mangga, rambutan, kung ano man po yung nandito, kaya walis tingting. Kapag po ganun yung ginawa ko, na namili ako nung mga kalakal na makikita ko dito sa paligid namin. Tapos, ipopost ko naman siya online. After ko ipost sa online, yung one thousand pesos na meron ako sa wallet, bukas, hindi na yun yung laman niya. So, nagiging ano na siya, one five na. So, nadagdagan na siya ng five hundred at magagamit ko yung five hundred na yon para sa iba pang kailangan kong bilhin. So, nadagdagan siya, hindi siya nabawasan. Kasi, uh, naniniwala po ako yung kapag may extra kang money, um, gamitin mo yon to make more money. Kasi kung gagawin natin na yung extra money natin, eh, uubusin lang natin. Wala na talaga matitira. Mauubos talaga yan. Pero kung yung extra money ginamit natin to make more money, eh, madadagdagan pa yan at magagamit natin sa iba pa natin gustong bilhin.